Alright, good day mga KaBeat Rides. Welcome back to our YouTube channel. So today mga KaBeat Rides, kung mapapansin nyo, uh, nakatanggal yung uh, pairings ko dito tsaka dito sa may uh, digital panel, no. So today kasi mga KaBeat Rides, as requested by our uh, subscribers, no, na nagko-comment sa ating YouTube channel, paano ko daw in-install yung uh, uh, visor na nandito, no. Actually ito tinanggal ko na. Paano ko daw in-install tong visor na to dito sa may uh, harapan ng motor natin, no, kay Blacky Beat, no. Actually nagko-comment sila saan ko daw nabili, saan ko daw na-order, then paano ko in-install dito mga KaBeat Rides, no. So yan yung gagawa natin ng video for today mga KaBeat Rides. Grant lang natin yung request ng mga subscribers natin. So wag na natin patagalin pa mga KaBeat Rides, simulan na natin to. Gaya ng sinabi ko, ituturo ko sa inyo, share ko sa inyo na mabilis na mabilis lang kung paano ko in-install itong uh, visor para sa Honda Beat F I version two, no. So, una muna mga KaBeat Rides, na-order ko to sa Shopee. Ayan, itong uh, visor na to. So, ayan, flash ko na lang sa screen mga KaBeat Rides kung saan ko siya na-order. So, bali na-order ko siya two hundred eleven pesos mga KaBeat Rides, no. two hundred eleven pesos ko siya na-order sa Shopee. Kasama na yung shipping fee. So, from Indonesia pa to mga KaBeat Rides, in-order ko siya. So, paano ko nga ba in-install to mga KaBeat Rides? So, nakikita nyo naman sa mga previous vlogs ko mga KaBeat Rides. Uh, malapit sa may digital panel natin, no, sa speedometer, uh, ano natin, uh, panel gauge natin mga KaBeat Rides. So, ito yon mga KaBeat Rides, yung uh, visor, no. So, may mga nagko-comment kasi na paano ko daw to in-install and then magkano raw bili ko, saan ko na-order. So, yan mga KaBeat Rides. Ngayon, share ko sa inyo, no. So, gaya nga na sinabi ko mga KaBeat Rides, ayan, nakatanggal na yung ano natin, yung uh, panel gauge natin, yung cover, uh, panel, yung ano natin, yung cover ng panel gauge natin, no. So, ayan. And then, kung makikita nyo mga KaBeat Rides, itong uh, visor na to, uh, meron siyang, binutasan ko siya dito, dalawa, magkabila, no. Itong dalawang butas na to, ginawa lang to natin ngayon mga KaBeat Rides, no. Binutasan lang, binutasan lang natin siya ngayon. Kasi dapat mga KaBeat Rides, uh, doon kasi sa Indonesia mga KaBeat Rides, dito sa may uh, factory made na butas na to, no. Nilalagyan nila ng bolt dito mga KaBeat Rides, and then sinasalpak nila dito, no. Actually, hindi ko ma-imagine kung paano nila nagagawa yun. Kasi ako, nung chinek ko mga KaBeat Rides, yung kung pag nilagyan ko ng screw dito sa may factory made na butas, tumatama siya dito, no. Sa mga previous vlogs ko, nakikita nyo, wala pa siyang screw dito mga KaBeat Rides. Kumbaga, ang ginawa ko lang doon, dinikit ko lang siya gamit yung three M adhesive mga KaBeat Rides. Dinikit ko lang siya gamit yung three M adhesive mga KaBeat Rides. So, dito ko siya nilagyan ng three M adhesive. Dito, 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 tsaka dito sa may bandang baba. And then, tsaka ako dinikit dito. Yan. Kung makikita nyo, nakaganyan yan dati mga KaBeat Rides. Nakakabit yan ganyan yan dati.
Ayan. So ngayon kasi mga KaBeat Rides, naisip ko gusto kong lagyan ng uh, bolts para mas astig tignan, no. Kaya ngayon binutasan ko siya yung uh, uh, visor natin, no. Ito. D I Y lang yan mga KaBeat Rides. Binutasan ko lang. Inikot-ikot ko lang yung ano, yung gunting hanggang sa mabutasan ko yan. And then dito sa may ano natin na cover ng panel gauge natin mga KaBeat Rides, ganun din, binutasan ko rin. Ayan, dalawa. Ayan. Sakto yan dito mga KaBeat Rides. Sinukat ko muna bago ko i-butasan, no, para talagang uh, pantay na pantay siya. So ngayon mga KaBeat Rides, ang gagawin natin, lalagyan na natin siya ng ano, lalagyan natin siya ng uh, bolt, no, na para mas astig siya tignan. Kasi may bolt siya rito, no. So una muna mga KaBeat Rides, ilagay natin tong uh, bolt na nabili ko mga KaBeat Rides. Actually apat na bolts to. Ayan, apat na bolt. Stainless bolt to mga KaBeat Rides. Allen, uh, Allen bolt. And then apat na lock nut. Ayan. And then apat na washer. So sinobrahan ko na, although dalawa lang naman yung gagamitin ko mga KaBeat Rides. Sinobrahan ko na, ginawa ko ng apat. So una muna mga KaBeat Rides, i-install muna natin yung uh, bolt, no. Sukat na sukat niya mga KaBeat Rides actually. <coughs> Ayan. So next naman natin mga KaBeat Rides, yung kabila naman, no. Yung kabilang side naman ng lalagyan natin ng bolt. Alright. So ayan mga KaBeat Rides. Bali na kabit na natin yung stainless bolts natin, no. Ayan. So bali ang gagawin natin mga KaBeat Rides, dito natin na siya lalagyan ng washer. Ayan. Kabila. Then lagyan natin ng lock nut. Para maigpitan natin to, gamit tayo ng eight millimeter na socket wrench. <coughs> So ayan, tamang higpit lang mga KaBeat Rides. Ayan. So ganun din sa kabila, higpitan din natin. <coughs> Ayan. Alright. So ayan mga KaBeat Rides, uh, tapos na natin siyang malagyan ng bolts, no. So bali ang gagawin natin dito, simple lang. Ibalik na natin dun sa uh, panel gauge natin. Ayan. So sa pagbabalik niya mga KaBeat Rides, ganyan lang. Kung paano nyo tinanggal, ganun lang din. Ayan. So yun na mga KaBeat Rides. Bali nakabit na natin yung uh, panel, panel ano natin, yung cover ng panel gauge natin. So ayan. Yung ano natin, yung visor natin na ikabit na rin natin, no. So ganun lang siya kadali. Actually, nung una kong ginawa nga dito mga KaBeat Rides, in-sticker ko lang. Pero hindi kasi ako nasa-satisfied na naka-sticker lang. And then yun, ang ginawa ko, binutasan ko na lang mga KaBeat Rides. Yan. Gumanda na yung forma niya mga KaBeat Rides. Nag, ito kasi nagpastig dyan yung ano, yung stainless bolt, no. So yan. Sa Indonesia kasi mga KaBeat Rides, yung nakikita ko dito nila ini-installan ng ano bolt dito sa factory made na butas na to. Kaya lang kasi tumatama siya doon sa loob, no. Unlike dito, uh, wala siyang ano katama-tama di sa loob niya kung ano man yung tatamaan niya, no. Saktong-sakto lang mga KaBeat Rides. And yun nga lang mga KaBeat Rides, pagka gusto niyo mag-install nito, ang ano nga lang siya, ang uh, ang downside nga lang niya, yun nga, magbubutas ka doon sa pairings mo. Kung gusto mo siyang uh, talagang i-fix, kumbaga mas matibay, no, naka-bolt siya. And kung ayaw mo naman mag, uh, ma magbutas ng pairings mo ng motor mo mga KaBeat Rides, yun, pwede na yung uh, three M adhesive mga KaBeat Rides. Makapit naman yun. Kaya lang kasi ako gusto ko yung uh, talagang naka ano talaga siya, naka-fix talaga siya mga KaBeat Rides, no. Kaya naisip natin, ginawa natin, ginawa natin, nilagyan natin ng bolt, no. So ayan, tapos na yan mga KaBeat Rides, no. Bali, balik na lang ulit natin tong uh, cover dito and then yung uh, yung screw dito sa may ilalim, no. So ganun lang kadali mga KaBeat Rides.
sa pag-install ng ano natin, ng visor natin, no. Sa mga gustong mag-install nitong ganitong visor pang Honda Beat F I version two, so yan, sana maging reference nyo tong uh, video na to mga KaBeat Rides. And then sana matulungan ko kayo kung saan ko to in-order, no, at kung magkano. So sa mga subscribers natin dyan, maraming maraming salamat sa pagko-comment ninyo. And sana natulungan kayo ng video na to. Sa lahat ng uh, supporters natin, maraming maraming salamat sa pag panonood ng ating uh, mga video sa YouTube channel na ina-upload natin, no. So maraming maraming salamat mga KaBeat Rides. Siya nga pala, bago ko makalimutan, meron na pala tayong Facebook page. Sana i-follow nyo rin yan mga KaBeat Rides. Search nyo na lang KaBeat Rides Official, no. So yan yung uh, official page natin mga KaBeat Rides. Diyan ko pinopost yung ibang uh, videos natin, yung updates. So yun lang mga KaBeat Rides. Maraming maraming salamat ulit. Stay safe, ride safe always. Peace out.